Hirap pa rin makabangon ang bayan ng Casiguran sa Aurora matapos tamaan ng bagyong Lando. Dito unang naglandfall ang bagyo, kaya ganun na lang katindi ang pinsalang iniwan nito roon. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Ito ang eksenang naabutan ng News five sa bayan ng Casiguran sa Aurora, kung saan una naglandfall ang bagyong Lando. Nagkalat sa mga kalsada ang mga gamit ng mga residente. Siyam na pung porsyento rin ng mga bahay at establishmento ang winasak ng bagyo. Dito sa bahay ni Aling Shoni, poste na lamang ang natira.
Ay basta po, isipin namin, baka po magigiba na yung bahay namin, ay di mag po namin, di lumikas na po kami para, ay kung madaganan po kami, di lalo pa po yung buhay namin pa ang kuwan.
Ang paaralang ito, nilipad ang bubong at wasak ang bintana. Nasira rin ang mga upuan at gamit pang eskwela. Sa lakas ng hangin, tumagilid ang ilang sasakyan, maging ang ospital na pinsala. Halos hindi na mapakinabangan itong nag-iisang ospital dito sa Casiguran. Itong O B ward, wala nang bubong, nagkabasag-basag pa ang mga salamin. Ang mga gamit naman nandito, inilagay sa labas dahil hindi rin nakaligtas sa baha. Bukod sa gamot, umaapila silang agad maibalik ang kuryente para sa mga pasyenteng nangangailangan ng aparato.
Sobrang hirap. Kasi yung ibang mga hinihika eh. So, ang problema dyan yung papausok namin, walang kuryente, sa oxygen na lang. Tapos ililipat sila ng lugar, mahirap kasi yung swero bit-bit pa. Tapos ang dilim, kasi wala talagang ilaw eh.
Bagsak din ang linya ng komunikasyon sa bayan. Kabi-kabila rin ang naitalang landslide. Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Casiguran. Sa tala ng P D R M O, dalawa ang nasawi, dalawampu naman ang nasugatan na karamihan ay natetano. Pinadapa rin ng bagyo ang mga pananim.
Sa agriculture naman, kasama na dito yung palay at saka niyog, tsaka mga fruit crops and fruit trees and fruit crops, no? As a thirty-three million ng estimate namin. Aside from yung livestock pa na mga siguro mga sa two to three million.
Naghanda naman daw ang lokal na pamahalaan sa pagdating ng bagyo, pero di raw nila inakalang napakalakas ng hanging dala nito. Bilang tulong naman, ipinamahagi ng Alagang Kapatid ang relief goods na mula sa P L D T Smart Foundation. Umaaksyon, Jenny Dongon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.